Makita niyo ba yung helmet namin? Ang cute! Harley Quinn. At si Joker.
Joker.
Andito kami ngayon sa Bulalo Point para kumain.
Ulit. Ulit.
Oo, Bulalo Point ulit. Narinig ba yan? Bulalo Point ulit para kumain ng breakfast bago pumunta sa Lemery, Batangas. Dun sa RD8 Resort. So, stop over muna kami para kumain. Kasi wala pa kaming kain. Ordered sisig. Bulalo. <laughs>
Ano mo na?
Kain. Tapos na kami kumain. So, pupunta na kami sa RD8 Beach Resort sa Lemery, Batangas. Okay. Nandito na kami ngayon sa Lemery, Batangas Beach. Black sand yung ano nila. Oh. Black ba yan o nabasa lang? So, ngayon, nilalakad lang muna namin. Explore, explore.
Ah, pero ibang part siguro na to.
Nabasa lang to. Umuulan pa eh. So, kakabalik lang namin. <coughs> So, kakabalik lang namin galing sa dagat. Tapos, naglakad-lakad kami doon and nag-swimming na rin kami. So, ngayon, magluluto, mag-iihaw kami ng mga shell. Iniihaw ba talaga yan? No?
Ha?
Iniihaw talaga?
Pag wala akong ibang way na panluluto yun.
Bubukasan na sila.
Gusto mo tikman to?
Yes.
Ha?
Hati tayo.
Ano yung ulam?
Ha?
Try mo lagyan mo.
Luto na siya. Kumuha na ako ng sausawan. Kalamansi with toyo, tsaka sili. Sobrang anghang. Try mo. Dali, sarap. Sabawan mo, tapos higupin mo yung toyo. Dapat suka yun eh, no?
Hmm.
Para tanggal talaga yung lansa. Sarap. Anghang?
Anghang? <laughs> Hmm.
Sarap naman. Magluluto tayo ng self-heating rice meal. Ito yung kinakain dun sa It's Okay Not to Be Okay. Ng bida. Yan. Masarap siya. Na-try na namin yung isang flavor. Kain tayo, guys! Oh, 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 oh. Where I have to go. Ito yung sa akin, braised, ano to? Taiwan braised pork. Tapos sa kanya is itong si beef curry. Sobrang init niya, guys. Nakakapaso yung lagayan.
Ano yung akin? Ano yung akin?
Lo, nag-blurred na yung camera ko. Wow, sarap. Ang bango. Tapos, shell. Anong tawag dito, man?
Clam daw. Clam lang tawag nila eh.
Clam. Kumuha kami ng clam. 100 per ano to? Kilo ba to? Hindi eh.
Ano, balot.
Balot talaga to eh.
<laughs> Yes.
Lagpas isang kilo. Ayan, 100 siya. Isang balot. Marami na rin siya, pero marami na rin kami nakain. Kaya umunti na. Tingnan nyo guys. Umuusok talaga siya.
Wala lalo.
Ayan yung ginagamit para sarili niyo siyang umusok or uminit yung pagkain.
Uminit.
Kaya naluto yung pagkain namin. Yung bigas naluto.
Boss, ang sarap. Kumukulo pa din yung tubig. Ginamit namin yung
Sabi mo na, isa-search mo na lang. <laughs> Or ikaw.
kumukulo para uminit pa rin yung clam na natira. Pero tinatanggal na namin sa shell.
Oops.
Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Isa-search ko na lang. Tapos yon, maliligo muna kami sa pool. Tapos, pagtapos, maliligo na kami. Magbabanlaw kasi gabi na. Pero ngayon, magsiswimming muna kami sa pool. Pool ba?
Doon muna. Ay, pool pa din to.
Ay, beach muna, tapos pool, tapos banlaw.
The next day.
Good morning! Punta kami ngayon sa tindahan. Bibili kami ng kape.
Para ako sila.
Oo. Bibili ka.
Ay, may lomay. Breakfast pala eh.
Egg tsaka kape.
<laughs> Basta doon tayo banda kasi may mga na nakarate.
Hmm? Ha? Lamig? Hindi. <laughs> Layo. Low tide na low tide naman yan. Last sulong sa dagat kasi mamayang 10 uuwi na kami. So bago mag 10, sulitin ang dagat. Check namin kung dagat pa rin pa yung dagat. <laughs> Dagat pa rin yung dagat. Kung maalat pa rin yung dagat.
Tignan nyo guys kung gaano kababaw. Bewang. Bewang ko na.
Yung lalalim na.
Biglang lalim. Di din ako pupunta. Hawak ko si Fimi.
Kahit pa di mo naman ba,
Oh! <laughs> Siyempre, ang late-late ko, tapos punta akong 5 feet. <laughs> Kutsapoy. <laughs> Ang linaw ng tubig. You know? Kaso black sand siya.
yan o.
O, diba? Paano pag nag-white to, no? Ayok sa'yo. <laughs> No.
Tapos ito.
Woo! Grabe. Oh, lalim, lalim, lalim. Lalim? <laughs> Dadalhin ko na to sa shore para makapag-swim ako.
A few moments later.
Pauwi na kami, guys. Pero, lilinisan niya muna yung motor. Uwi na kami, guys. Ay, alis na pala. Alis na kami, guys. Sa resort. Bye-bye!